sira sir Is may disk ka Ano sira? Ano meron sa kanan? Ano po ba sira? Ano so, pa kayo ito para meron yung kadena? Ah natanggal yung kadena? Oo Ito tayo meron akong tools dito Baka na patuloy na lang Ah, tayo tulungan kita. Ah, makalas. Makalas lang? Maluwag kasi? Ito, ito. Hindi nakasenter yung kadena mo. Start na yung makina tapos ilagay mo sa 4th gear. Titingnan natin kung kakalas. Ay, okay na. Iba balik na natin 'yung takip. Magkano ka alcohol ka kasi may grasa yung kamay mo eh baka ma Tagasangga ba? ito tayo ano ah, binangonon result po Ay, tayo. may pinuntahan po kasi ako rito sa binyan ah binyan opo Oh, magkano ba bayaran ko sa'yo? Ay, hindi po ako naniningil tayo. Matay tayo yan. Paano yung atrasa mo? Eh, may kahanap po eh, ka karen. Ay, okay lang yun sir. Mahalaga, makauwi na po kayo. Ah. Isa pa tayo, ma-dudulas ma kasi yung manibela sa kamay mo pag hindi na yung, yung grasa. Yeah. Pira yung kanya mga tao na kakaya mo. <laughs> Pero may pira ko dito kung, kung kano lang, kahit pang mo lang. Ay, okay lang yung tayo, marami pa namang laman na gas. Hindi po ka naminin tayo. Okay na po yun. Ang may mahala ka, makauwi na po kayo tayo. Okay lang yun. Ano, ipagdarasan ko na lang. Oo, <laughs> sige po, <laughs> sige, po. <laughs> sige po. Oh, ini sudah dapat. Ay, dah maglilikta tayo kasi baka gabihin kayo eh Saka sa kasarasan? ah, binangonan po dati ako nag ng simento dyan nung bayan di pago sa RCC sa Rizal ah, Rizal Cement? ah, oh, Rizal Cement ah, oh, oh, sarado na po ngayon yan eh sarado na po ano? Lahat maso kita eh Ay, okay lang yan tayo Ang malaga, makauwi na kayo Gagabihin po kayo eh oh, sige po Sige po Oo oh. na lang sa ng ah <laughs> Salamat po, salamat naman, marami rin akong anak. Magkasagali, kung hindi kayo, sa mga anak ko naman, sa anak ko naman magagandang. <laughs> salamat po, salamat. Ano, tuloy na kayo okay, Ingat po sa biyahe Yan, salamat Wala nga naman po, wala Sana, mangita kita ulit. Ha, ha, Ingat, Ingat